Live tayo ngayon, guys. Ayan. Sa mga gustong mag-order ng tumok. Ano ba sa Tagalog to? Tumok ang tawag namin dito. Ayan, malalaking saging. Matamis yan. Para siyang lakatan, pero kulay green. Green yan kahit na hinog. Pero sa ngayon, hindi pa siya hinog. Yan. Pwede nyo pong i-order yan. Laki, oh. Oh. Yan.
Kung ano-ano pinagkagawa mo ah.
Oh. Hanggang dyan. Nasa puno pa lang. Talagang yung saging na ito, yung kanyang dahon, nagpo-protect sa kanyang ano, oh, pinoprotektahan niya yung nang hindi ma. Ayan oh, nag-ano na siya oh, hinog na to. Nagbibiak-biak na siya. Grabe. Ayun na naman yung isa doon. Sunod-sunod yung pamumunga niya. Mayaman sa ano, tapos hindi pa dyan nagtatapos. Ayan na naman, may oh, susunod na naman. Oh, 'di ba? Saan ka pa? May susunod na naman na mahihinog. Wala nang lumalabas dito na tubig. Paano ba yan? Wala nang lumalabas na tubig dito. Wala nang maano, oh. Ha?
Ayoko na.
Anong ayaw mo na?
Busog na ako.
Ibigay mo dun sa aso.
Ha?
O dun sa mga pato na lang. Kasi pinakain ko na yung aso. Grabe. May malunggay pa dyan, oh. Sa kabukiran, minsan ako ay <laughs> pakain mo sa ano, tanggalin mo ha, kuy-kuyom. Oh, nakita nyo yan, yan. Nakakover talaga siya, oh. Yan. Magaling ang Panginoon talaga. <laughs> Ito, hindi na ito ata ano. Hindi ko alam kung ganyan pa rin saging yan. Siling labuyo, Taiwan. Ayun, laki ng papaya, oh. May mani na naman dyan. Namumulaklak na yung mani. Oh, may talong. Talong dyan, talong kayo dyan. Kanama ay.
Kang maingay dyan. Ano?
Saan ko lagay?
Doon oh, sa kinakain nila. Makakain nila sa may tubig na yon.
Tapos na.
Ha?
Tapos na.
Ayan oh, marami pa. Ano mo pa yan? Banlawan, lagyan mo ng tubig.
Asan?
Hana dyan, hindi dyan. Lagyan mo lang ng konting tubig para mahulog doon oh. Oh. Hulog mo doon. Ano yun, gamitin mo yung kutsara oh. Huwag ka kasi dyan sa may ano. Ang init-init dyan ka pa talaga. Ano ba yan? Mamaya maghugas ka ah. Tapos mga kalat mo dyan.
I swim.
Hirap talaga pag ano oh. Ay, ay, ay. Daming pato doon. Maraming pato. Ayan oh, saya-saya nila pag may tubig oh. Mga pusa. Ay, ano na lang, alaga na lang. Ang arte pa ng pusang ito, tignan mo, payat-payat, ayaw kumain ng bibigay, oh. Nagpapadede pa yan. Kuha ka ng tubig. Saan yung tubig na isa doon?
Kaka-akyat ko lang.
Kakaakyat ko lang. Talagang inubos mo yung coke? Ay.
Ha?
Kunin mo ang tubig.
Hindi, hindi ko inubos.
Shh, huwag kang maingay dyan. Matutulog yung bata dyan.
Ay.
Kunin mo ang tubig dyan. Yung nakasilupin. Grabe. Ito ako. Hindi na basang-basa, kundi basang-basa sa pawis. Oh, kita niyo, ang dami na naman doon. Saging. Ayan. Hindi na yan yung ano, ano na yan, deep pig. Bakit kaya? Ang daming ano, bunga.
Dahil siguro dun sa mga dumi ng baboy. Mga dumi ng baboy nag-aabono kaya ganyan kalago. Ayan pa oh. Ang dami. Puro kami ano dito, napapaligiran kami ng ano, mga prutas. Wala pang bunga itong manggang to. Hindi pa yan namumunga, no? Yung mangga.
Mamamatay na to eh.
Hindi ito.
Yan.
Wala na talaga yan.
Kailangan ma-sprayan ng
Ay, kaila esprehan. Ayan, oh. Ang dami na namang saging, oh. Diyos mio, oh. Kung malapit lang talaga sa Manila yan, ibebenta ko talaga yan. Oh. Daming saging. Ay, grabe iti pudot. Asan si lolo mo? Asan si Papa?
ano kasi?
Magaduan.
Na, kasi.
Ah, ah. Nangandihan.
Ano binigyan ni Kelly ng pagkain? Aba din ang sando.
Aw, adiyan nung adinakinan.
Ng ano?
<gasps> Ang cute ng, ang dami palang pusa, oh. Oh. Yung mata niya lumuluwa na, oh. Oh.
Yung isang to.
Ang liit. Ang liliit nila. Ayaw kasi itong kumain niyang nanay para makadede sila sa kanya.
Nagtitete yan, natutulog eh.
Ayan, oh. Magdedede yan. Wala nang madede. Tignan mo naman. Oh. Wala na silang makain sa kanya.
Po ako.
Mm.